So mga kaberks, pupunta kami sa beach. Kaming lahat. Wala namang entrance dito. Ang babayaran mo lang dito is yung cottage. Mm.
Diyan, diyan, sige, diyan, diyan.
Ah, bay- buyer pala yung
Kain tayo mga kaberks. four hundred pesos maghapon na kinita nila. Lima sila. one, two, three, four, five.
Ah.
Good morning, Mister Palengke.
Good morning.
Good morning, Piolo Askal.
Morning!
Ah, kompleto kami rito mga kaberks. Ang aga-aga namin nagising. Saan tayo pupunta ngayon?
Sa Bagac!
Sa Bagac tayo ay
Bibili na tayo sa Dinalupihan.
Mamamalengke.
Mamamalengke.
mamamalengke para tayo ay magbe-beach mamaya kasi
Malamang makabili tayo ng makakabili na tayo ng pusit.
Oo, meron sana.
makakabili na tayo ng pusit, no? Dito lang pala sa dinalupihan yung pusit. Saan saan pa tayo nagpunta? <laughs>
Mariveles, wala.
Punta kami ng Mariveles para makabili ng pusit. Wala naman palang pusit doon. <laughs> So tingnan natin dito sa Dinalupihan, baka may pusit dito. At kaya naman tayo magbe-beach ngayon ay para sa nanay at tatay. Siyempre, si tatay hindi siya pwede sa mga swimming pool, sa mga pool dahil nga sa kalagayan niya. So doon tayo sa beach para makapaglakad siya sa buhangin at para makapagtampisaw siya sa tubig.
fifteen liters lang na.
So yun na. Ang ganda ng sasakyan namin, mamahalin, kung alam nyo lang. Oh, tanggal. <laughs>
Baklas baklas, oh.
Oh, ba, walang laman. <laughs> Okay lang yan, umaandar pa eh. Basta maganda yung makina nito, di ba Jay?
Oo, oh. Siyempre magaling yung mekanika nito eh.
<laughs> Madilim pa mga kaberks, sobrang aga pa. So bago tayo magpalengke, mag-breakfast muna tayo dito mga kaberks. Breakfast muna kasama si
Mister Palengke.
Mister Palengke na hanggang... Sige po, salamat po sir. At saka si Piolo Askal.
Yoro Askal.
Dito tayo kakain ng masarap na masarap na Mami. Di ba Mami?
Yes, Daddy.
Ayos! <laughs> Oh, sa mga, sa mga nagtatanong dyan, ayan na. Ayan ang Mami, oh. <laughs> Kailangan may pirma pa, no?
Opo, ididikit po namin sa ano, sa loob.
Ah, sige.
May logo ah. Plain na lang, be.
Ano ngayon? Oh, ah, September thirty?
Opo.
Oh, ayan po, ma'am, oh.
Thank you po. May free na po kayo sa counter.
<laughs> Yung pong kape, yung isa walang asukal, ma'am, ha?
Ah, sige po.
Yung mami ko walang sabaw ah.
Ayun. Panalo, sabaw. Ayos. San ka pa, mga kaberk?
Eh, di ba sabi ko wala, ayaw ko nang may sabaw?
<laughs>
Ay, ano po?
Hindi, joke. Joke lang, joke.
So, breakfast na tayo. Tara, kain tayo. Dinalupihan, kain tayo.
Pag uh, naubos mo na yan, gising ka na niyan, Mister Palengke.
No, sigurado.
Ah, Mister Palengke.
Gising.
At saka si Piolo.
Gising na.
Gising ka na after niya, no?
Uh,
Sigurado yun. Mga kaberks, kain tayo.
pera pa yung mamaya. <laughs> Na mamaya na lang ulit.
Mamaya na lang ulit, no? Sa, sa drive-thru.
Oh.
Hindi pa kayo kumakain. Mamaya, nakaplano ni susunod na kakainin nyo. Walang hiya. <laughs> Mga kaberks, ang kape nila rito, sampung piso. Naalala nyo ba Starbucks natin? two hundred ang isa. Ito, sampung piso. Di ba?
Dito sampu na doon eh. Mahal ang Starbucks.
Magkano po yung kinain namin? Tatlong mami, saka tatlong kape.
one twenty po. Pare ko na po yung kape.
Ay, libre lang yung kape. Ay, maraming salamat, ma'am. O, shout out na. Libre shout out.
Sa Erlinda's Kapihan.
Erlinda's Kapihan dito sa Dinalupihan, mga kaberks. Po ngayon.
Thank you po.
Salamat po. O, ayan tip nyo, ma'am.
Ay, may tip po kami.
Okay.
Thank you po.
Salamat po. Thank you.
Salamat po.
Ay, hello, ma'am.
Hi, Kuya! Good morning!
Kilala nyo ba ako?
Yes!
<laughs> Pwedeng yung video mo?
<laughs> Nakita ko nga yung ano eh. <laughs> Yung video natin.
As, marami nagsasabi na ang ganda-ganda daw nagtitinda nung ano, nung ano nga tawag dito? Ah, uh, Langlasone.
Ng lansones.
Oh. Shout out ka na.
forty. Ay.
Shout out mo na yung mga gusto mo i-shout out.
<laughs>
<laughs> Shout out sa mga nagtitinda ng lansones. Pengi ako dito. Gusto ko yung maliliit eh.
Ano pong gusto mo, yung pundo ko o yung native? Dalawang klase po yan.
Ah, anong mas matamis?
Mas matamis po yung eto po.
Anong mas mura? Oh, dito tayo. Dito tayo. Dito tayo sa mas mura. <laughs> Pengi ako. Magkano ngayong kilo?
ninety po.
ninety na?
Opo.
Dati ano lang ah. Sa, sa video mura.
ninety din. <laughs> ninety din.
<laughs> Oh, bigyan mo akong ano lang. Mga limang kilo lang.
Limang kilo.
Oo. Para may kakainin yung mga yan. Magbi-beach daw yung mga yan eh.
Siyempre.
Ito.
O naman.
Sabi mo, suki.
Ito magbi-beach kasi gusto nito magpaitim. <laughs>
Ano ka ba? Bumili na siya ng ang tawag doon?
Ah, eighty-eight na apple? Hindi ko pa alam eh.
Sunblock.
Iano ko na lang sa'yo.
Sunblock.
<laughs>
Pero magkano bebenta mo ba? Tatlo isang tanan. thirty ganyan. forty po yung kilo.
Dami nila lansones dito.
Lagyan mo ng gano'n.
ninety pesos ang kilo mga kaberks. ninety pesos. So magkano yun sa
fifty tayo, okay na?
ninety siya.
sa Canadian dollar is
Lima.
fifty din po yung kilo.
two dollars and twenty cents. two dollars and twenty cents.
Ato ta atlas fifty. Sabi ng mga suki ko, ay ganda, nakita ko yung ano mo, video mo.
<laughs> Nakita daw kayo sa video.
Sabi, abo.
Oh, makikita ulit kayo sa video. <laughs>
<laughs>
Meron na kaya yan? Wala pa.
Wala pa, limang kilo.
Ano po, Nay?
Limang kilo ba?
Hmm.
one hundred po yung kilo.
Ayoko mabitin tayo dun eh.
Pila, ma'am Sheila?
Ba meron na to siguro.
Etong kilo pa?
Sigurado niya meron yan.
Hmm, alam ni Jojo yun, nagtitinda sa palok yan eh.
ninety po.
Meron na.
Ano lang kilo pa?
Mister Palengke, gawin mo na yan.
Ah, kilala si Mister Palengke.
Wala pa, wala pa.
Suki ko siya eh.
Konti pa, konti pa.
Yes, manyaman.
Dapat nilagay mo na doon para nilalagyan mo na lang.
Kaya,
Tapos nga.
Ano lang babawasan.
Sige.
Huwag masyado malaki.
mas matamis ako, Nay.
Di.
Diabet diabetic kasi ako.
Ay, ako rin.
Kulang pa.
Dito
<laughs>
Dagdagan mo na dyan.
nga ako tumas.
Hindi ito tumaas yung dugo nyo.
Hindi sugar.
Ay, sugar nyo.
Mamalengke. Inapura ko yung ganito ah.
Mas matamis yung kabila.
Ay, magkano ka ba?
Kaya lang mas mahal.
Ako magdadala, Jay.
Diretso nyo na sa sasakyan.
Hindi.
Mabigat yan.
Hawak ka.
sixty te. fifty lang.
Mm-mm.
Okay.
Doon sa likod.
fifty.
Magkano, te?
fifty po. four fifty po.
four fifty.
Wag lang bubutasin. Pag may butas nalagyan <laughs> wala tayo.
Magkano po sa inyo?
Tatlo twenty-five po sa malagkit, dito po, kamuting kahoy. Kutsinta, tsaka po pitsi-pitsi.
Tatlo twenty-five nito.
Opo. Masarap yan, kuya, magata.
O, bigyan niyo ako ng fifty.
fifty. Tanda mo lang kuya, dito ka bumili niya.
Oo, naka-video ka eh. Oh, kitang-kita.
Ah, naka-video. Hello.
<laughs> Salamat.
<laughs> Hello po.
Hanap tayo ng yung mga madali ang luto lang. Inihaw.
Sa magkano uling?
Kulang one twenty.
one twenty. Okay.
Lagyan mo dyan sa ilalim dito. Sa Eh, dalhin ko na doon.
Bili rin tayong tinapay. Baka gusto nila ang tinapay. Ang diskarte dito sa palengke, lalagay mo sa basket mo lahat ng gusto mo, tapos bibilangin nila.
Ibigay mo, ibibigay mo kay Mike tsaka kay Jopay.
Ibibigay mo kay Mike at saka kay Jopay.
Parang bigla ako nahiya dyan.
Ba't ka, ba't ka, ba't ka mahihiya?
Huwag ka na maiyak.
Halika rito, harap ka rito. Sabi mo, Miss Philippines.
one forty.
Magkano?
one forty.
one forty daw, Jay.
Ano, ma-discover tayo sa vlog na yan, no?
Oh, ma- pag na-discover ka sa T V,
Naku, Mike. Ito na yung chance natin.
kakanta ka ng Erik Santos, this is the moment. Di ba? <laughs> Oh, tara na. <laughs> Oh, thank you. Hello.
Baboy, sir. Pig.
<laughs> Tinatawag mo akong baboy?
Hindi, sir.
<laughs> Akala ko.
Pogi kayo. Ako rin baboy.
<laughs>
Sino? Vlogger!
Ayos!
Ayos! Mga vlogger?
Hey guys!
Ay. Tilapia na lang. Pero para ayoko na ng tilapia eh. Gusto ko iba naman na inihaw. Yung kagaya nung inihaw natin nung isang araw.
Ayun, ah dito, ano ito?
Oo, yun. Yung pang natambakol ba yun? Morning.
Good morning po! Hello!
<laughs>
Ay, Diyos ko, tanghali ka na!
Wala naman, wala naman tinda.
Hello po.
Mag ano, mag, mag, magbibilad daw sila sa bagac, kaya kailangan ng ano.
Oy!
Magpapaitim muna kami.
one seventy na rin. Lenny, magkano din yan?
Dito ba kalalaki?
Uno-uno na.
No.
Okay na yan! Tapo na, ang dami niyong iniiyaw na bariyete!
Sa, sa Mariveles pa kami nakabili nun.
<laughs>
Oo nga, nagpunta tayo sa Marabeli.
Naghanap, naghanap kami ng pusit na sariwang puti.
Nagpunta kami Maribele eh. Wala. Wala palang pusit doon. <laughs>
Ganito rin yung tinda.
Pinakalayo-layo niyo pa eh.
Hindi, ka, ano na, kasama na yung pasyal.
Para makita na rin ng mga kaberks natin yung ano, yung Mariveles.
Kuya Chris, tawag ka sa kabila.
Bakit?
Shout out daw sa kabila.
Hello po mga kaberks! <laughs>
Nakilala ka na.
Salamat po!
Thank you po, Nay! Thank you!
Ay, kaway muna kami.
Kaway ka, Nay. Ayos!
Ay!
Good morning, good morning. Ayos! <laughs> Ayos! Hello, Albert.
Ay, Alvendo ka eh. Hello, Philippines. I love Philippines.
Ayos!
Alin na ka, mamo?
Po?
Hindi ka naalis.
Alis po ako in, ano, pagkatapos ng Piyesta Orani, alis na ako.
Eh, paano Alvendo ka eh?
<laughs>
Yung ipo, nasan?
Walang pusit? Wala rin.
Ayan, ganyan.
Frozen lang. Ay, di doon. Hello mga ka-Berks! Musta po?
Kamusta po? Eto, okay lang.
Ay, sorry po, Nay. <laughs> Shout out!
Shout out Cassandra Martin.
Ayun.
Nadamay niyo pa ako dyan.
<laughs>
Palengke ka lang.
Ah, opo. Salamat. <laughs>
Bili ka na, bossing.
Pagkano po sa pusit nyo?
two hundred po.
two hundred? Patingin nga po.
Sa kilo lang kuya?
Ayun. Tatlo pala, apat. O, sige po, okay na po yan. Oo. Si nanay. Nay, ilang taon na kayo?
seventy.
seventy. Nagtitinda pa rin kayo dito.
Oh, naghanap buhay ako.
Wow.
Shout out sa asawa ko.
Shout out po sa asawa nyo.
Kay Arnel Okengko.
Ayos.
Hello!
Hello po. Good morning. So, nakakain na kami, nakapamalengke na kami, madilim pa rin sa labas. <laughs> So mga kaberks, pupunta kami sa beach, kaming lahat.
Uy, nag-start na tayo ah, Mister Palengke.
Oo.
Ano ba? Ano ba yung mga uh, lutuin natin dyan? Meron tayong pork. Meron tayong, wow. Da, up. Ano, Piolo? Okay ka pa ba dyan?
Okay lang.
Okay lang?
Okay lang. Wow!
Ayos.
Ito, masarap.
Masarap ba yan?
Hmm, masarap sigurado to. Ito yung pagkain ng ano eh. Pagkain ng mga nag nag i nag <laughs>
Pupulutan, nagiinuman. <laughs> Nagiinuman. Diretsahin mo na, manginginom ka.
nag no.
Ang ating cook for today, si Mister Palengke. Ooh.
Vitamin E.
Si Mister Piolo Askal. Ano yan, maglalagay ka pa ng sunblock?
Mm.
Para sa, para sa balat mo?
Hindi, para sa mukha ko. <laughs>
<laughs>
Ah, ito talaga.
Masarap yan, Chong. May labanos din, ha?
Tiran mo ako ah.
Ito.
Ito, may labanos.
Bu.
May isda rin tayo para mamaya. Ayos. Oh, mga kaberks, may dark, may white, may white. Si Piolo Askal, busy busy. So kasama yung tatay, naligo sila dito ngayon sa Bagac. Uh, ayoko maligo. <laughs> May dala akong damit pero parang ayoko maligo para malamig. Ang daming tao dito. Mga nagsiswimming din sila, mga kaberks. Wala namang entrance dito. Ang babayaran mo lang dito is yung cottage. Merong mga cottage doon na babayaran mo. Yung mga yan, babayaran mo lahat yan. Yung mga cottage na yan. Depende dito. Iba tong area na to, iba din doon. Parang mas mahal doon sa area na yon eh. So syempre dito lang tayo, pangmasa. Yung tatay naliligo na oh. Saka yung mga pamangkin ko, mga tiyuhin ko, andyan sila lahat. Oh. Saka yung mga nakatira rito oh. Diba?
Ito, wala nito sa Alberta. As in, wala talaga. Meron doon, ano, artificial beach or lake, mga lake. Pero ganitong beach na talagang galing sa dagat, wala. Meron sa bandang, ano na, bandang Vancouver, saka bandang Toronto area, Halifax area.
Sarap, sausawan lang. Timplada, tim ay, hindi na nila yung kalat nila.
Uy, inihaw ni J C, mga kaberks. Oh.
Driver na, cook pa.
Ah, saan ka ba? Driver na, cook pa. Itong isa, runner. No, si Road Runner.
<laughs> Beep, beep!
<laughs>
Ayaw ba?
Ano?
Good naman ang roadrunner kasi tawag dito, di napapagod.
<laughs>
Tikim ng tikim. Ganda oh.
Mukhang masarap to. Marami tayong makakain nito mga kaberks mamaya.
Jay, dito natin lagayan yun ha. Pagka may luto na sabihin mo. Ay, galing. Naugot. Wow. Jay, saglit lang daw pusit. Mauna pa yata yung pusit sa isda.
Mm. Ano ba pinagkakaguluhan nyo dyan? Hanggang doon sa beach, dinig na dinig yung boses nyo dalawa.
Ah, konti na lang. Konti na lang kasi pinagkuha namin yung ano.
Ha?
Nakakita si Kuya Joe ng ano?
Nang?
Ayo, ayo. Ay, nawala na.
Ano nakita mo, Jo?
Nakakita kami ng galamay ng pusit.
Wala nga. Hindi pa luto. Kulang-kulang na yung galamay ah. <laughs>
<laughs>
Ha? Nakakutol mag-isa?
Napuputol yun pagka inaangat, nakadikit sa bakal.
Ah. Ah.
<laughs>
Para mamaya pagkainan na, hindi na kayo kakain dalawa ha? <laughs> Yung ating, ang ating cook, si Mister Palengke.
Ay, baka nagpapatimpla ng kape.
Kita mo naman. Yum, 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 yum.
Mm.
Diyan, diyan, sige, diyan, diyan.
Ah, bay- buyer pala yung
Kain tayo mga kaberks. Kain na tayo. May pusit dyan, may isda.
Bayar, yung kanina.
Binibenta fifteen million.
Buta.
Oo. Right. Anong gusto mo?
Ay, basta mo na tapos.
Kain tayo mga kaberks. Katapat natin ang beach. Ayan lang ang beach, oh. Diba? Saka pa. Ha? Siyempre, malakas kumain sa lahat.
Si Mister Palengke.
Mister Palengke. <laughs> Ikaw, hindi ikaw.
Ito, oh.
Pangalawa ka. Hindi ikaw ang pinakamalakas. Pangalawa ka lang.
Anak ni Mister Palengke.
Anak ni Mister Palengke, malakas din kumain. <laughs> Dito tayo, mayroong mga dumating na may dalang isda. Baka may mabili tayong isda mga kaberks. Tingnan natin.
<laughs> Si Piolo Askal, oh, parang totoo eh. <laughs> Ah, puro sapsap.
May asa-asa dyan, may lamang.
Oh, mga isda. Pang, pang, pampangat, no, sir? Pampangat lahat yung mga nahuli nila. Maliliit na isda, parang pangsapsapin.
Ito.
Oo.
Oh.
Oo, mga ganyang isda, oh.
No.
Ayos. Swimming ka ba ngayon, ma Piolo?
Okay, magsiswimming ako.
Magsiswimming ka, may goggles ka pa.
Okay, goggles.
Kita mo yung mga isda, nagsisilver-silver sila lahat.
Yan ang sapsap. Sapsap ang tawag yan.
Hmm.
Kaya nga sa kamatis.
Na,
Kamyas lang kulang yan.
Hindi, kahit na kamatis lang, saka konting sang sinigang nor.
Tapos may sili.
Oo.
Sobrang init ng buhangin. Pag wala kang tsinelas, mapapaso talaga yung paa mo. So kailangan nakatsinelas ka. Pero ito lang yung beach. Lapit lang. Ayun na lahat ng nahuli nyo, sir? O binenta nyo na? Ah, nabenta na. So magkano? Magkano kinita nyo?
Ay, ano daw ko? Wala pa limandaan eh.
Limandaan?
Wala pa.
Wow. Ano yung araw-araw yon?
Hindi naman po, minsan na marami kayo, minsan ganyan.
Hmm.
Swerte lang din ah.
Swertihan lang, no?
Kaya tayo sa ano, ba?
Ayan, oh. Mga isda ang huli nila. Ito, itong masarap na isda, kaya lang isang piraso lang. <laughs> Isang piraso.
As, ano yan, lamahan.
Ito masarap to piniprito sa kapaksiw eh.
Meron na yan, meron pa dyan yan.
Hmm.
Sa ilalim.
Hmm. Ano klaseng isda to?
Ay, yung ano, yung kapakol.
Say hi ka muna sa vlog.
Kapakol ba to?
Say hi, say hi.
<laughs> Para pag na, ano kami ng maraming isda, hindi nasisira.
<laughs> Tuloy lang kayo, lima kayo maghahati-hati doon.
Oo. Oh.
Anim kayo, maghahati doon sa kinita nyo na yon.
Hindi lang. Kasama pa lambat bangka.
Wow, ha? Grabe no, tiyagaan talaga.
Tiyaga lang, ganun talaga.
Ilang oras kayo nasa laot ngayon?
Mula alas sais ng umaga.
Alas sais ng umaga.
Oo, hanggang ngayon.
Tapos ngayon lang kayo dumaong, alas dose na ng tanghali.
Oo.
Tapos ang kinita nyo, four hundred pesos para sa one, two, three, four, five.
Oo. Nasa four hundred lang. Oo. Kasama pa yung bangka niyan, tsaka lambat, may kaparte yan.
Wow. O eh, magkano ba tong isda na to?
Eh, hindi nga namin alam kung ano eh.
O sige, tignan natin.
Bibili mo, boss.
Para makatulong ako sa inyo.
Oh, yun pala eh.
four hundred pesos, maghapon na kinita nila, lima sila. one, two, three, four, five.
Oo nga eh.
Oo, lima sila.
Kasama pa yung bangka, may kaparte din itong bangka, may kaparte yung lambat.
May kap may kapar.
Kay kanilan pa kami sa ilog, gasolina pa.
May gasolina pa, may yelo pa.
Oo, grabe no.
Kaya ang laban namin dito, makaswerte kami. Kaso hindi, hindi pa swerte ito.
Oo, wala kayong kinita.
Pangkonsumo lang namin ito eh.
Oo, o sige.
Pambili lang ng gasolina para pambukas.
O sige, benta mo na sa akin yung isda mo para makatulong ako kahit na benta mo sa akin isang daan yan.
Oy, bebenta na namin ito.
<laughs> Natawa si sir. Natawa si sir. Oh. O sige, one hundred fifty.
Oh, buhos-buhusan niyo ko.
<laughs>
Kalabanin mo na.
Hirap.
Tol. Mahirap, mamalakaya. Lalo pag walang huli, ganito lang.
Mm-mm. Grabe, no?
Oh. Nong, ano mo nong? Dakutin mo nong. Nong, dakutin mo nong.
O sige na, dakutin mo na, sir.
Dakutin mo na nong.
Alisin mo na yung tubig niyan.
Alisin mo ng tubig. Talagang ganun lang ang buhay. Kasi pag sumuko tayo, araw-araw kami ganito.
Oo nga.
Tatlong araw na kami walang huli, oh.
Araw-araw ganyan.
Tatlong araw na. Ka kahapon, maghapon. Maghapon kami, halos matuyo na itong dagat.
Oo. Mag maghapon kayo kahapon, may nahuli kayo.
Ngayon, wala.
Wala.
Zero.
Zero.
Mm.
Tapos ngayon, yan lang nahuli nyo. Yan lang nahuli nila mga kaberks.
Natin ito.
Kaya mga isda na yan.
Magtira tayo ng pangsabaw. Magtitira kami, boss, ng ano namin. Konting pangsabaw.
O sige, okay lang.
Para may ulam kami, ano.
Okay lang, yung magkano lang.
Yung sapsap, yung sapsap.
Kung magkano lang yung gusto nyong ibenta sa akin, okay lang ha.
Yung mga sapsap ganun.
Para makatulong lang ako sa inyo at naawa ako sa inyo.
Mga wala.
Maghapon silang nagtatrabaho dito sa pangingisda.
Dito sa Bagac Bataan.
Dapat uh, mabigyan din sila ng project ng gobyerno natin para hindi ganito nakawawang kawawa naman.
Oo nga, ay.
Grabe naman. Hindi naman totally kawawa. Ibig ko sabihin eh, sobrang hirap ng pag-uuli nila.
Ngayon lang kami mga sana. Ngayon lang. Kasi ilang bagyo rin naman dito.
Mm-hmm.
Ito pa ng ano. Yan lang huli namin. Dapat pasabaw na natin ito. Tumagas pa ngayon.
Mm.
Ang ulam lang namin ito, boss, manangali yan. Tapos hindi na kami lalaot.
Oo. O sige, sige.
Bukas na naman. Yan na lang, bili mo.
Okay lang. O ito na lang akin.
Oh.
Sige, bilhin ko na yan. Lagay nyo na yan sa isang supot.
Sa isang supot.
Mm. Magkano ba yan, sir?
Ano ko kay kuya? Kuya! Magkano to to?
Magkano tong kilo ng isda mong ganito, sir?
Para makabawi na tayo.
Oo.
Apat na beses ng sisid na sisid. Puro malalalim.
May laki na ba?
Tatlo po, mahigit.
Gano'n eh.
Hoy! Kapay na sa limang daan na lang to! Hoy! Ano?
Ano? Na.
Hindi ka na, sir.
Magkano, sir?
Limang daan na lang po yan.
Limandaan. O sige, Chong, pakihawak mo nga ito saglit. Pakisupot. Limandaan para dito sa isda niya.
Kuya, yelo po. Baka kailangan niyo yelo.
O, isang libo na. Gagawin ko, dodoblihin ko yung presyo, ha?
Masarap po, sir.
Ah, salamat.
Ha? Para sa inyo, naawa ako sa inyong lahat eh.
Salamat. Oh, salamat boss. Ito yelo. Baka kailangan mo pa.
Ha?
Sir, lagay niyo sa tambor. Samahan niyo si kuya.
Para may yelo mo.
Sana nakatulong mo kahit konti, no?
Ay, nakantulong na po to, kuya.
Oh, thank you. Oh.
Salamat, salamat.
Talagang tatlong araw na.
Ay, lagay niyo sa tambor, tapos sama niyo yung yelo.
Tatlong araw na.
Tatlong araw na kami walang huli.
Mm.
Para hindi masira yung yelo ni kuya, ni kuya. Buti, nandito si kuya.
Ito, inumin ang gagawin namin inumin.
Mm.
Salamat, kuya.
Lagay- Samahan niyo yun, Nong. Ate niyo na si Kuya. Maraming salamat, Kuya.
Ano ka si kuya?
Thank you, Chong.
Nakatulong po kayo sa amin.
Ayun, so binili na natin mga kaberks at uh, nakakaawa naman no, yung maghapon nilang trabaho eh, magkano lang kinita nila. So sana nakatulong ako kahit konti, sir.
Sige po. Kuya, salamat
Ha?
Oh, salamat, salamat.
salamat po, Kuya.
Thank you.
Salamat. Salamat din po.
<laughs>
Salamat.
Kuya.
So ayan oh, yung isda natin mga kaberks. Akin na lang ba yung timba? O gamitin ko muna?
Gamitin niyo muna ako.
Ah, sige, sige, sige. Mamaya ko na alisin ha. Baka masira yung isda.
Opo. Oh, sige. Walang problema yan.
Kuya, yelo, lagay mo sa ibabaw lang.
Yun, salamat, salamat.
Yung hilo tayo, ibaba mo nung.
Tapos lagay mo kuting dagat.
Oh, sige.
Kaya salamat ha.
Ma mamaya ko na ibalik sa inyo yung timba nyo, ha?
Kuya, kuya, tubig na tama.
Opo. Hindi ko lang
Lagay mo
Oh, sige.
naman to eh.
tayong tubig ngayon isda ni Kuya para hindi masira.
Sige po, sige po.
Opo.
Salamat, salamat.
Oo.
Lagay mo tubig.
So paano mga kaberks, hanggang dito na lang. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye! Bye-bye!
Bye, Kuya. Salamat po.
Bye-bye po.
Wala kailangan niya.